Hindi na yata ako makakauwi ng Tarlac, guys. Wala na ako pamasahe. <laughs> Ang daming tao, guys. <laughs>
For today's video nga guys, kakatapos ko lang magtrabaho, guys. Siyempre, naglakad ako mula doon sa trabaho hanggang sa may terminal ng Dau, guys. Nandito ngayon, sobrang haba ng pila, parang ano lang guys, parang Manila lang. Yan, kakatapos ko lang din kumain kasi nagutom ako. Siyempre, kailangan kong kumain. <laughs> Busog na busog na ako dyan, guys. At siyempre, naglalakad na ako. Ito yung nangyari, guys. Okay? Panoorin nyo tong video na to.
Maglalakad na naman tayo, guys. Lakad na naman ako. Si Pogi, lakad na naman. Tapos na naman ang isang araw, guys. Alam mo, meron akong pinuntahan na parisan, mga tapsilogan. Sarap siya. Pero hindi ko siya binlog. Sana mag-free siya. Free sponsor, no? Ano na yata? 6:50. Ayan guys, pauwi na. <laughs> Malapit nang umuwi. Kapag ano, kapag papunta sa trabaho, sumasakay ako ng, anong tawag doon? Basta yun, parang Grab driver siya. Pag pauwi, nilalakaran ko na lang. Ay, kapsi ko, Lord, thank you. Mga 4 minutes, nandun na ako sa bahay.
Ayan. Mga 4 minutes, 3 minutes na lang, nandun na ako. Kasi kanina haba ng pila. Papuntang Dau. Konti na lang.
Guys, kararating ko lang galing trabaho at naglakad ako kanina, di ba? Sabi ko nga, mula dun sa Astro Park, naglakad talaga ako, guys. Mula trabaho to terminal ng Mabalacat. Yun. Tapos, kumain ako. Grabe, no? <laughs> Yun lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Walang kwentang vlog. <laughs> Yun lang. God bless.